Hello mga pasayan yan, sa niya sa inyong half Filipino, half Filipina auntie nga ang kulog na. For today's video, mamiyesa ta og motambong ta og sinulog sa Mambaling. Actually, akong amiga nga si Upik nagtudlo og sayaw sa Sitio Lumboy. O diba, maldita kayo siya. Best in award di siya og best in Y one. Kauban po diay nato nga namiyesta ang mga miyembro sa Voice of the Youth for Change and Empowerment Convoys. O diba, full support kayo mi sa mga amiga nga si Jope Era. Shout out Jope Era. Ang concept silang sayaw kay mag-uuma ni sila no nagpasalamat sila kang Senyor Santo Niño sa masaganang ani ug mao ni ilang kabaw. Pag una naglibog ko kung kabaw ba ni siya.
Ah,
Shout out man ni Eric. O diba, mao nila mga dancer o ga street dancing na sila. Finals nag-google gyapon sila o sunod stepping. O di ba asang uwak naglibog asa ni siya lusot rod. O sige sige rambo. <laughs> Oh, at least nagka-memorize naman dahil sila. Oh, nagkadungan na sila.
and
Shout out sa atong mga dancer no, nani kay ni sila mo practice matag video ni sila present, and also sa atong mga drummer nga mga baby boy. Pero ako nga mega gi high blood gihapon nagsugod ang sayaw.
uh,
O sige gihapon pang-award. Go Opik, go laban na jud ra uwang no. Ang importante makapalit ang Red Horse para hubog gihapon ta. And na-shock jud mi mga pasayan yan kinadyo international superstar nga naabot diri sa Dulhong.
and
Niapil jud diri sa sinulog sa Mambaling si Ariana San Miguel Grande. O, oh, diba? Laisyo kay sinulog sa Mambaling. Atong sugato sa masipag pakpak Ariana Grande.
Hi guys, this is Mariana Grande. I'm live here at No West Sinulog sa Mambaling. <laughs> That's funny. Ah! Baliw siya!
After ana mga pasayan niya, ni apil dayon ko og street party, pero na-realize yun ako mga pasayan niya, uy nga gore na jud ko no, gadako na jud akong utok pero akong lawas mo surrender na, yupak naman ay, pero ako jud gilaban, kinahanglan jud nga mo party party jud ko no. Bahalag yupak oy, bahalag wa ko kasabot unsa na ilang gipatukar, basta yo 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 jud ko diri no, sayaw jud ko maayo ay kay para lang jud no mapil na ko nga niapil ko og sinulog street party. Oh, diba? Ako mga kauban din mga bagets. Anyway, more to siya. Thank you very much for watching. See you next time. Bye-bye.